Kag sa Good Vibes, bakulod tayo high school volleyball team nga ma-represent sa Western Visayas ang preparado na para sa Palarong Pabansa 2025. Gobernador nag-remind sa mga players nga hindi magpa-pressure para makuha ang ginahandong nga ikatatlo nga championship. May report sa Romeo Subaldo. Nag-courtesy call kay Negros Occidental Governor Eugenio Selaxon ang volleyball team sa Taitung High School kainasang aga. Sila ang mag-represent sa Western Visayas para sa Palarong Pambansa 2025. Makaduha na sila kabesis ganangin palaro champion sa 2023 kag 2024. Gani, ginhambalan sila sa gobernador nga hindi magpadala sa pressure. Sundun lang sa gihapon ang ilang game plan. Maybe, I don't know, if this is more pressure thinking about the three-peat. But uh, don't let it get into your nerves. No, um, it's there. It, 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 it's there for us to grab. No, that three-pit, No, but don't put th that as an added pressure. Just play your game. Whatever your coach has strategized for this coming uh, palaro, just follow it. No, always believe in your system. No, even if you're down, don't think. Ah, oh, we have to change it. No, you don't change it. right there and then. No? Sininga Tuig, ang Lawag City ang huwos ng palaro. Ganit sa Domingo, magapadulong na sa Metro Manila ang grupo para sa ilang mga tune-up games suno sa team manager nga si Jose Montalvo antes pa man sa opisyal nga hinampang. Uh, we will be playing three. We will be playing already Manila team college jets. No, so, uh, yeah, yeah. schedule lang kami. Bob, uh, yeah. uh, first, first game ng Monsanbeda, okay. second game ng Monsanbeda. Uh, Uh, Jairo, ako hmm. uh, set minute kan. Oh, yeah. yeah. May mga may mga salak pa mga kami pero yeah. today we hope to correct it no? for for the reason niya nagtiprano kami go no, blackan. Yes, yeah. Suro sa team captain ng si Briana Nicola ang preparado na sila. Ang ilang mangin performance, ang ilang mangin pamaagi sa pagpasalamat sa tanan nga nagasuporta sa ila. I'm sure that um, we can uh, fight for For not only our school but for West Indies and um, I can assure you that each of us will, um, uh, it will be giving it as a thanks na lang to support na ginahatag sa mga taong samon. So it's not only for us ang battle but it's for everyone. Okay, thank you, thank you. Good luck, good luck. May duha ka mga players yung gidugang sa grupo para sa palaro. Ang palarong pabansa magasugod sa May 24, tubtub -tub sa June 2. Romeu Subaldo para se DigiCast Negros.